Guys, punta namin yung balutan ni Edsel. Saan?
Yo, what up? Sama ko pala yung mga matitindi sa Mandaluyong, pati sa Cainta, Boss Atat.
Yun oh, Boss Mac oh. Punta namin, punta ano kami. Punta kami sa balutan ni Boss Edsel. Kakain kami.
Shoutout sa mga nagpapalo sa amin dyan.
Marunong si Batman?
Ayaw tumawid tol eh.
Si Batman, idol. Oo nga, tignan mo, kahit pagtawid.
Idol, ba't hindi nakakatawid si Batman?
Kaya eh. Hiningal si Batman.
Yo, sama pala natin si Batman.
Shoutout mga tropa.
Spider-Man, shoutout kay Boss Atat.
Shout out kay Boss Atat, kay Boss Mac, kay Boss Edsel, sa lahat ng mga boss.
Yun. Yan si ano yan. Si Love Mola T V yan.
Shout out po sa inyong lahat.
Boss Mac. Wala na si Batman. Boss! Mula. Ay, lutang na eh. Sel, Sel. Sel, ma-video na. Sel,
Nasaan ano mo?
Boss Edsel, pa-picture naman kami, Boss Edsel.
Ay, natambay oh. Boss Mac oh.
Gawit ng ano, no? Tagapag-express namin, no?
Wala nang balot. Asan si ano? Wala nang balot, tol. Penoy na lang.
Okay na yun.
Okay na yun.
F D na rin yan.
Empty na rin yan.
Kaya ni Boss Mac yung balot dito.
Oo nga eh.
Ay, sila Bola pala.
Sila Mola, sila Mola.
Sila Bola pala, pumakyaw.
Boss Mac.
Boss Mac.
Delivery tayo nila Mola.
Yun.
Boss Mac.
Ano ba sabi mo kay Kuya Love Mola mo?
Sponsor natin si Boss Mola.
Yun. Boss Aris. O nga pala, one hundred thousand followers ka na, tol. Congrats, congrats. Aray ko. Pinakyaw, pinakyaw. Ni Love Mola.
Dapat
Kaya supportahan natin yan, mga tropa yan sa Mandaluyong. Mga vlogger. Ito lang. Ba balot ba, Penoy? <laughs> Yan, kumak- nagutom si ano, si Spider-Man. Kaya pumutrip.
Ay, si Batman.
Ah, Batman Spider-Man, no? Ano ba talaga?
Bat Spider-Man, Bat
Batman.
Yon. Hoy.
Ano?
Ano yan?
Nakakala ako, boss.
Joke lang. Tuloy lang, tuloy lang sa kain.